Weekend na naman, kaya bago natin simulan ang ating palatuntunan, makibalita muna tayo sa mga ganap ni Manang.
If it is approved, the twenty billion is approved by December in the twenty twenty-five budget. Once it gets to COMELEC, you cannot get it out anymore. Kasi it's a constitutional body. Walang sulian, unlike us, if you don't spend a budget, you have to return. In uh, the case of the COMELEC, they're special. They're a constitutional body. So they keep the money. I'm hopeful that we can do this before December. If we can get it before December, that twenty billion can go to projects that will uh, suit us. I hope. Thank you very much to all of you. And you can count on me, there's a senator who really came from the barangay. Maraming salamat. Alam na alam ko, maraming abtik, masipag, magaling na mga co-op diri ha Cebu. Big co-ops learning how to do better, and also big co-ops trying harder to adopt the little co-ops so that they become bigger and stronger. Today, we are very proud here that there are thirteen million members ng kooperatiba sa buong Pilipinas. We are facing a huge food crisis in our country, not only in the Philippines, in fact, but throughout the world. Malaking problema ang aton pagkaon. Talaga naman, nagmahalan tanan. Kaya saksakan ng mahal at mahirap. Kaya ang kailangan, kinahanglan, karoon tayo itong tinatawag na mga agricultural co-ops. So I'm recommending for the amendments that are forthcoming for our cooperative code that we should have a separate, a separate chapter for agricultural and food co-ops. Dapat tax exempt na yan. one hundred percent tax-free. Isa pang proposal ko, ang cut-off for tax exemption of non-agricultural co-ops transacting with non-members, yung reserve fund, ten million dati, eh napakatagal na noong nineteen ninety. Itaas na natin yung ten million sa one hundred million. These amendments to the Co-op Code should bring us to the modern world and bring us up to speed and finally address the big problem of our co-ops that lack capital, access to technology, and better, uh, know-how. It's about time that we make direct grants and special financial assistance to co-ops, particularly in the agricultural and food sector now.
Talaga namang pinakamasipag, pinakaaktibo, pinakamaaasahan. Pagdating sa serbisyo, talagang number one. Kaya naman, Senator Imee, thank you. At sa ating lahat, welcome sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, mission, mga paksang napapanahon. Ano man ang hamon ay may solusyon. Serbisyo publikong may kiliti, mga problema nyo mapapawi. Dito lang yan sa At the Moment with Imee. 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 May awitan, may kulitan, may bistuhan. Talaga namang lahat ng alitan na pag-uusapan. Sa mga palitan, siya namamagitan. Sa mga balita, di nagpapaiwan. Kaya sa pagsisilbi sa bayan, siya palaging number one. Aba, syempre si Manang yan. At the Moment with Imee. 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 At the Moment with Imee.
Hey, kumusta? Ay, andiyan kayong lahat. Naku, naku, naku. Naku. Dahil sa pagbibigay niyo sa amin ng suporta at panahon, umabot na po tayo sa bagong taon. Wala man tayong paputok, ang bawat pagsasama natin ay patok na patok. Ramdam na ramdam namin ang pagmamahal mula sa inyo, kaya't mas lalo po namin pag-iigihan ang pagbibigay serbisyo. Senator Imee Marcos po, maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa At the Moment with Imee.
Aksyon, tulong, misyon. Yan ang hatid namin sa inyo. Kwentuhang may kulit sa aral na sulit na sulit. Kaalaman at bayanihan yan ang ating pagsasaluhan. Kaya naman, pansamantalang iwan ang mga suliranin, isabuhay at laging sabihin ang forever motto natin, lahat ng problema mas malalim, mas matapang, mas kakaaliwan at kapupulutan ng aral, A T M. Away na talagang malala o A T M. Ang tanging mamamagitan ay si Manang. Ay may solusyon sa mga komosyon sa pagbabalik ng A T M at the Moment with Imee.
Oo, nandito na tayo.
Pep, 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 pep. Sandali lang po ah. Meron po ba kayong tatak?
Tatak?
Ibibigay niyo po yung invitation card tapos lalagay kayo na tatak.
Galing pa po kami sa malalayong lugar. Ibibigay lang naman po namin ang Christmas card kay Senator Imee.
Pasensya na, pero para sa security ng senadora.
Bakit wala tayong tatak? Meron! Lahat po kami! May tatak ni Senator Imee! Lahat po kami pina-opera ni Senator Imee sa puso.
Kami po yung mga heart warriors po niya.
May tatak din po ako ni Senator Imee.
Ito po ang tatak ni Senator Imee.
Anong ginagawa niyo dyan?
Senator!
Ala, ano nangyari?
Merry Christmas po, Senator!
Naman, di na po namin mabibigay itong mga Christmas card namin.
Mapusong Pasko po mula sa two thousand seventy-four Heart Warriors ni Senator Imee Marcos.